Bakit nga ba binabago ni Moonton ang laro na Mobile Legends? Binabago ang skills ng mga heroes, binabago ang epekto ng mga items, at binabago pati ang ibang mechanics. Yan ang tanong na karamihan sa atin ay hindi alam at hindi naiintindihan. Kaya kadalasan, nagrereklamo tayo, nadidismaya, nauumay, at ang mas malala, nagagalit pa nga. Lahat ng yan ay bigyan natin ng kasagutan sa video na ito. Kaya kung interesado ka idol, sit back at mag-relax dahil sagot kita ngayon. Makinig ka lang ng mabuti sa mga sasabihin ko habang nanonood ng gameplay ko. Unahin natin ang mga heroes. Binabago ang mga epekto ng skills ng mga hero sa M L para mas mabalanse ang buong laro. Kung mapapansin mo idol, may mga heroes na sobrang O P o overpower. Kaya ang nangyayari, laging present sila sa ban list natin, di ba? Kaya para hindi maging imbalance ang laro, ina-adjust ng mga developers ni Moonton ang epekto ng mga skills ng mga hero na sobrang O P. Pero napansin ko din minsan, sinasadya talaga nila na pahinain ang ibang heroes na madalas nating ginagamit para mabigyan naman ng spotlight ang ibang heroes na nakakalimutan na natin gamitin. Isa pang rason, may mga bagong hero din kasi na inilalabas, kaya tama lang na i-adjust ang mga lumang heroes para makasabay ang bagong hero. Isunod natin ang mga items o equipment, katulad lang din ng mga heroes. Binabago rin ang epekto ng mga items para maging balanse ang laro. May mga heroes kasi na kapag nakabuo ng set of equipment ay nagiging O P din. Kaya tama lang na i-adjust ang mga equipment o items para sa mas patas na laro. Madalas kasi kapag ina-adjust ang mga heroes, sinasabayan din nila na i-adjust ang ibang specific na equipment dahil bawat pagbabago na gagawin nila, malaki ang magiging epekto nito sa buong laro. Panghuli naman ay ang ibang mechanics ng laro, katulad ng damage at hit points ng minions, spawn time ng mga neutral objectives, gold at experience na nakukuha natin sa mga minions at monsters, maging ang mapa at marami pang iba, binabago din para mabalanse ang buong laro ng M L B B. Sa kabuuan, bawat adjustments, mapa-hero, item o mechanics man, malaki ang magiging impact nito sa buong laro. Kaya mahalaga na bawat patch notes ay binabasa natin para alam natin palagi ang mga binago para ma-apply natin sa paglalaro. Kaya imbes na magalit tayo sa mga binabago sa M L, yakapin na lang natin dahil yun naman ang katotohanan sa totoong buhay, di ba? Ika nga, change is constant. Biruin mo, ilang taon ka na rin na naglalaro ng M L. Tapos, Layla lang ang alam mong gamiting marksman, di ba? Hindi mo pa rin alam kung paano gamitin si Nathan at one one. Puro Layla ka, hindi mo pa naman napatap global kahit minsan. Di ba mas boring yun na sobrang na-master mo na ang isang hero pero mahina ka pa rin, di ba? Di ba mas boring yun na sobrang na-master mo na ang isang hero pero mahina ka pa rin? Kaya bawat pagbabago, yakapin natin dahil nagbibigay ito ng bagong window of opportunities at chances na makalabas tayo sa ating comfort zone. Nagbibigay din ito ng pagkakataon na mas ma-explore pa natin ang laro at makabuo tayo ng mga bagong diskarte, ng bagong meta, di ba? Dahil ang mga pagbabago na ito ay siyang nagbibigay ng dynamics at excitement sa paglalaro natin ng M L B B na matuto tayo ng ibang heroes, ng ibang role para naman hindi tayo ma-stuck at mag-grow naman tayo bilang manlalaro at mag-evolve tayo bilang M L B B player. Yan ay kung seryoso ka sa paglalaro ng M L. Sana malinaw ang paliwanag ko at naunawaan mo rin ng mabuti, idol. Paalala lang na hindi ako kinakatawan ni Moonton, hindi ako sinasahuran ni Moonton at mas lalong hindi ako nagtatrabaho kay Moonton para sabihin ko ang mga ito. Disclaimer lang din, ang lahat ng aking sinabi ay ayon sa aking personal na kaalaman at pangunawa sa paglalaro ng M L. Kung may mga bahagi dyan na hindi ka sang-ayon, bukas ang aking comment section. In the end, page ko to at sasabihin ko ang gusto kong sabihin. I-post ko ang gusto kong i-post, di ba? Kung may kulang man sa aking paliwanag at mas may maganda kang idea, i-comment mo rin dyan sa comment section para mabasa din ng iba na gusto pang matuto. At yan na muna lahat para sa video ito, idolo. Kita-kita tayo ulit sa mga susunod ko pang mga contents. Maraming salamat sa iyong panonood. Happy gaming at God bless po sa ating lahat.
You have slain an double kill. Shut down. Triple kill.